Labas na muna sila.
Nakakapogi ka, TechRam pala to.
<laughs>
Dumodoble yung pogi mo pag nakasakay ka.
Thank you. Ingat. Thank you. Ang galing, pwede palang tatlo yon.
Oo, galing ano.
May bagong miyembro yung pamilya kaTechRam.
Ah, dito baka may dinidikit ba dito, kuya?
Baka sticker.
Baka lagyan ng tempered glass.
Hindi. Pogi oh.
Nana ako church to.
Na.
Walalit na ako.
Baka ito ang gagamitin mo agad, yung muna isa. Baka magtampo.
Baka ko
Hindi, si Jess daw gagamit nito, nanay.
Ibig sabihin pala, kuya, pagka ganyan, manual siya.
Manual yan.
Ah, ganun pala.
Maganda rin manual.
Kaya matulin yan.
Ano.
Tulin.
Ha?
Matulin yan.
Matulin daw.
Magbabaro. Hindi, pang racing nga kasi talaga eh.
Hmm.
Kaya,
Nakikita lang sa galing mo.
Basta kuya, ha?
oh, wait lang. Ano na ba sinabi? Ano ka na ba? Nag-change ka na ba?
Lagyan mo to ng ulan. Tinatawag ng ulan, no?
Basta kuya, yung ano ha, wag ano lang ha, tamang ano lang.
David, David.
Ah, picture with kuya, oh.
Baka mapasok ha.
Ah.
Ayaw pa sumakay. Natakot.
<laughs> Natatakot siya. Ah, picture!
Picture! Picture, tatay!
Abe na!
Yay!
Picture!
Ben!
Tatay, oh.
Ah, hindi naman nakatingin dito eh.
Ben!
Pero humunguya, oh.
Wala ba siyang libreng ano, full tank tape?
1 liter. Try ko babae niya. Kuya.
Bakit 60 lang daw?
Break in.
Ah, break-in 60 lang.
Or 500 kilometers under 6.
Lahat puro 60 ang under.
Pinakababa po sa
Ah, under 60. Bawal. Bawal siyang sobra ng 60.
Bawal din po sibat.
Bawal sibat. Ay, yung parang bibiglayin mo.
Pagka bago lang.
Pag bago lang.
500 kilometers.
Kakapogi talaga, oh.
Parang binata.
Hmm.
Ay, ganyan sa
Ben, so kayo sa broom broom.
Kumakain siya.
Sorry.
Kasi sure pa yung ano yan.
Ito ganito kuya, maganda. Ganun lang. No, Tito John yung ganyan, ingay, okay siya.
Eh, ilang ano yun na, papalitan na yun.
Ah, tap lang pala yung neutral, ano? Tap lang ng konti para neutral.
In between. Yung dalawa.
Baka hindi ka sanay kuya sa manual naman. Baka
Yes, sanay.
Hindi yung ano niya, langis niya.
Alam mo ba yung manual?
Okay, pasok.
oh.
Pasado sa ano?
Pasado naman, Tito Jun.
Pasado. Ang ganda.
Ah, ayan ang ano, oh.
Dad, panandar niya po muna to.
Ay, sorry, sorry. Hindi, dapat ata ano yung step, ano?
Para bumaba po yung langis mo.
Kailan ba naka-clutch bago?
Pero walang... Dapat yata palagyan mo na siya ng laman. Baka...
Ay, full tank po, full tank.
Dapat full tank talaga kapag ano.
Walang problema. Pa-full tank mo na, kuya.
Ito.
Kasya ba yung 1,000?
Bubukas lang siya kapag nakapatay.
Oh.
Ano lang po? Mga nasa ano lang to?
Ha?
400, 500 po.
Ah.
Sige, kuya. Pa-full tank mo na.
Dito po yung full tank ko.
Ah, hindi siya pinipindot doon.
What is it?
Yun, oh. Ah, may compartment siya dyan. Pang cellphone.
Ah, nasa harap.
Ayun, oh. Pang gasolina. Pang racing talaga yung ano niya. Ang cute lang ng compartment niya eh. Kumbaga pang nilalagyan to ng ano yung ano, di ba?
Yung mga pogi.
Nilalagyan ba to ng gano'n?
Sa angkas?
Ah, yung top box po.
Ganito sa angkas?
Oo.
Pwede din. Para po mas
Inaangkas to taas, di ba?
Mag-apply ka sa ano?
Sa angkas.
Angkas o kaya sa iDelivery.
Yung ano, yung i-delivery, tas
Ay, delivery!
Oo.
laging so okay may sila Tita Flor.
Papa-order kami lagi. At sa kakaano ka, di ba?
Pakargahan niyo, Kuya Steve.
Yung ba in straight?
Ah, kay Tito, pakargahan niyo.
Ibe, kargahin mo na.
Ay, kasama ka ni Tito. Siya ba kayo magpapapultang?
Doon sa ano? Sa may, hindi, sa may ano lang.
Enviro pa. Ang layo.
Wala akong
Sa may, oo.
Bahay.
Samahan mo, Tito John.
Samahan po na. Samahan ko na.
Ah, kaya na.
Nahirapan ba? Hindi naman. Ah, baka ka ako nahirapan. So, teka lang, papapultang po natin agad. Uy! Lakas! <laughs> Ayun po kaTechRam, no? Ano muna tayo, pakarga muna tayo. Check natin kung marunong ba talaga itong mag-manual. Ngayon lang ako nakakas dito naka-manual. Kapag parang mabubuhal, ay parang, ano ba yan? Yung bumubugso. Ayun, pag kumakadyot ka, Techram, hindi pa pwede. Kailangan pa practice.
Dapat naka-sniper ako.
Yung ngiti, oh.
Diretso ka muna ng kwento ng practice sa kabila.
Ah, nga po.
Magugulat niya si Renzo. Kasi ano to? Gas to, di ba?
Hindi po.
Gasolina.
Ah, magastos rin. Alam mo na pula.
Parang mainit. May ano ba yan? May pagkakaiba ba yun?
Wala naman to.
Ba't may ganun pang kulay yan?
<laughs> Di ko po alam eh. Para mas prefer daw po kasi sa manual, yung ano po.
Wala.
Wala. Sa mga ganito pong motor. Smooth yung shock nito, smooth.
Ito, pang ano kasi talaga ito, pang long driving.
Oo.
Kasi, ano eh.
Oh.
Inaano ko naman, tataas ako ng puwet para hindi siya... Alam ko na unang matatanggal sa motor na to.
Side mirror to.
Ah.
<laughs> Side mirror po.
Hindi naman may side view. Full tank, boss.
Ano po, pula po, verde po.
Pula, para mainit. Ano ang diferensya nun?
Ano po? Kulay po. Ay, tsaka yung sa ano po ata, sa, yung verde po ata malamig. Tapos yung pula po mainit po.
Sa ganito motor, anong...
Pula po, kasi po malakas po yan.
Okay.
Ano po ba yung nakakarga po yan? Pula. Pula po, ayun po.
Oo.
Pula po.
Pero wala namang ano yung kumaghalo, di ba?
Wala naman po, wala naman pong problema po.
Sige. Sa pula tayo para mainit.
Oo po. Pula po, ano po.
Oo.
Ito ba, mabilis lang tayo. Tita Melody.
Huwag mong tatanggalin kuya hanggat di puno ah.
Opo.
Ilang litro pala capacity niya?
Hindi ko po alam to.
Hindi, malalaman natin. Paggastos po may motor.
Dalawa na yung pinupultang ko.
Kaya mag-apply ka sa ano, iDelivery. O kaya sa Angkas. <laughs> Hindi.
Dalawa na yung pinupultang ko, dalawa.
Dalawa na. Ay, pultang mo yung isa. Dapat pala, yun ang ginamit ko para mapapultang dito eh.
Oo, wala na. <laughs> Pwede na rin ito.
Di ba? Ah! Baka kuya umapaw ah.
Opo.
Ah, may ano siya oh.
Kung maano man po, may
Opo, may ano naman po.
Kung
tatapay.
Opo.
mag-overflow, papasok din ano.
Opo, pasok din po.
Eh, dat malinis pala to.
Opo. Ayos na po yan po.
Okay na.
Okay na yan, okay na yan.
Opo.
Ano po katekra mo? Ilang litro lang?
Bali ano po, 3.28 liters po.
Ah, mga 3.5, ano?
Opo.
Kasi may laman pang konti, una pa laman.
Oo, may naman po ng konti. Bali ano po niyan sir, 179 po. Kasi po may centavos na pong 76.
Ayun. Okay, sige.
179 na.
So mga ano pala, full tank mo, 200. 200 pesos.
Naano na kasi dun to, nalagyan na po. So,
Ayos oh.
ito po, 821 yun. 821.
Thank you. Thank you, boss.
Opo, maraming salamat po.
Okay, let's go, let's go. Lagyan mo sa compartment.
Busan niyo po.
Okay.
Okay na po, katekra. Banat na.
Pulta.
Alright. Masayang masaya, full tank.
Pulta.
<laughs> Na.
Nakalibre na naman. Ngayon na lang po ulit ako nalibre na natin itong pultang to.
Na.
Ngayon na lang.
Dalasan mong ano.
Hindi, nag-iipon po ako eh. Pagpapultang ko. Nag-iipon po mapapultang.
Pag kailangan, sasabi lang kayo.
Oo.
Balik na po kami, katekram. Sa bahay.
Balik, ligo agad. Puta. Walang singaw yan to. Walang singaw yung gas. Full na full. Oo.
Mababa na ako.
Oo nga, ba't ganun to, ano?
Pagkatong maliwanag.
Anong pakiramdam mo sa ano niya? Sa feeling?
Ano to, magkaiba po sila ng motor tong isa to. Yung matic to.
Oo.
Magkaiba po siya.
Ito parang, ito, nagmumotor ka talaga.
Oo. Feel mo yung ano talaga to, yung ride. Para silang may ano naman to. Meron sila mga pros and cons.
Oo naman. May advantage.
May nagkakakawa. Pero mo to, ang disadvantage ko dito to, manual.
Oo, kalikot ka ng kalikot.
Pero doon po, sa ano,
Ganun din naman sa four wheels eh.
matic po. Ay, kumar.
I mean, sa four wheels, same concept lang.
Lang siya. Yan, maglabog po. Blessing ko po agad to. Bukas. Ay, sa ano po?
Linggo.
Sa linggo po.
Baka naman sino-sino hahawak ng motor na to, kuya.
Hindi wala ako nito.
Hindi naman kamo sa nagmamaramot eh. Base dun sa nakaraan, mahirap na.
Dapat smooth na lang.
Akala ko pag binibrake eh, sinasagad.
Eh po.
60 lang pala.
Ano po kasi mabilis na po yung mga kabila po.
Ayun. Paparking na po ka, Tekra.
Yan o.
Ayun, oh. Ang kuya. Kuya to eh. Ito yung bunso.
Hindi, baka meron pang bunso to. Eh, baka gitna.
Ah. <laughs> Ayun.
Yan o.
Pogi, oh. Magkano naman eh, ano? Ang ganda din ng pormahan eh. Ayan po. Picture. O, sige na, anin mo na, kuya.
Ito na po ang church to. Ito na po ang church.
Para makahabol ka. Ah.
Ito na po ang church.
Ay, ano may gagamitin mo?
Oo.
O, sige. Inano mo pa. May practice po kasi.
Kaya mo talaga church. May practice ka na ba?
Ah.
Mamaya na yan, kuya.
<laughs> Oh.
Alaga sa motor. Ay, motor na to.
Hindi, mamaya daw.
Wala. Basahin mo mamayang gabi.
Ito po yung manual. Oo.
Kaya familiar ka. Yan.
Sabi ko, alam ko na unang matatanggal sa motor.
Ano una matatagal sa motor?
Ah, kung ano.
Ah.
Ang una niyang isi-set up to, gano'n.
Oo. Hindi, tatanggalin lang muna.
Tatanggalin.
Oo.
Susi.
Hindi.
Ayun.
Ito, side mirror.
Ah, akala ko naman <laughs> literal na joke.
Ah.
Side mirror.
Ito lang po ang church ah.
Para mas maganda yung tindig to, no?
Sige, kuya. Ewan ko ba ako?
Hindi, yung iba naman, ini-swap yan sa mas mababa para hindi
Ah.
Okay.
maano.
Oo, ganun na lang. Maganda pa rin may side mirror.
Ito lang po ang church ah.
Sige.
Ay, yun mo muna yan. Hindi ko na siya naririnig.
KaTechRam, masayang masaya po ang ating kuya.
Stop.
At abangan po natin ang mga susunod po na update about po sa bagong toy ng Kuya Dave.
Bagong alaga po ni Dave. Bago pong alaga.
Alaga.
Eh, ano daw po nila yan, mga kaTechRam, may motor show po nila.
Motor show.
I-showcase po nila yung, kumbaga, pag-aalaga ng sasakyan.
Sige.
Kita-kits na lang po doon.
See you.